Hunyo 12, usa sa mga adlaw sa kalendaryo nga gideklarang regular holiday. Kadaghanan sa mga katawhan, walay trabaho ug klase sa maong adlaw. Isi paghatag og higayon nga kinihinumdumon o iselebrar. Yes po, uh, Independence Day. Na-remember na ako na kay Araw ng Kalayaan, walay Walay duty, walay klase. Independence Day po. Uh, yes po, Independence Day po si Mary o Juliet, pila lang sa naabdan sa news team sa General Plaza tungod walay trabaho. Kahibalo sila nga matag Hunyo 12. Gina sa ulog ang Independence Day apan sa kadugayon. Dili na matud panila nila mahinumduman kung paunsa na ang sa nasud Pilipinas ang kagawasan. sa pagkaroon, marag na diyo ba? Sa akong tanaw, aw diag-diag yun. daghan yun ang nakalimot. Event Even gani akong mga ang mga relatives nga mga kabantunonan. Kanang ang ilang na na lang Independence Day. Like kanang wala na joy, wala klase ka Independence Day pero wala sila kabalo sa kuan kanang unsa joy kanang hinungdan sa Independence Day. Mausab ang tubag sa mga estudyanteng sama nila Angelo ug Benice. Aminado sila na kadaghanan karon nalimot na sa kasaysayan sa nasod. Masking ako ma'am, masing ako mali wala o kabalugay na o independence day nang gani nang ganito unsa na dira an unsay celebration ano ko so at mao na anak ko na ang mga tao kalu na hinay ka na hindi na nila ma-remember nga ari araw ng kalayaan. Iba po ang generation karon tungod sa mga cellphone, ana, iba ilang ginaatupag. Kahibalo ba mo? Nga ang pag-obserba sa Hunyo 12, Isip Independence Day, kun araw ng kalayaan, nahimong epektibo, humana amyendahan ni past President Diyos Dado Makapagal, ang Republic Act No. 4166. Tungod sab ni General Emilio Aguinaldo na ang kunang kagawasan nga natagamtaman taman nato karon human nakiglaban kini sa Espanya o Amerika nga mauinisakop sa ato ang nasod bisan nalimot na, na kini sa pipila ginahatagan gihapon kini og importansya sa kadaghanan pinaagi sa pagcommemorate sa lokal nga panggamahanan sa maong adlaw Ganit doon na sab mga bihikulo sa syudad nga nagbutang og Philippine flag, isipag sa ulog sa Independence Day. In the heart of changing lives, Kinisilay Zelabajo, Brigada News.